For today's video, walking, walking, walang masakyan, kundi tsinelas. Kaya sa kapalitan ko dyan, hintay ka, kay wala pa yung bida. <laughs> Wala. Tiis tayo ngayon pag holiday, walang masakyan. Nagkot. Amo guys, pag ganitong ano, holiday, walang ano, kung di jeep, maghihintay ka talaga ng yung hindi punuan yung mga jeep ba. Mahirap talagang mag-commute. Hindi naman gaano kalayuan yung boarding ko sa duty ko. Bagong ligo tapos maglalakad. Agoy! Impas. Sa nagsabi na ano, na bawal daw i-update yung Facebook lagi kasi baka may magka-violation. Sa content monetization po, walang nakalagay doon na bawal panoorin yung sarili mong video, tsaka bawal mag-update. Kasi kung may bagong feature si Facebook, hindi natin mache-check kung ano yung mga update niya. Kailangan sa isang araw, tatlong beses natin i-check. O nasa inyo na yon. Wala mang nakalagay doon na bawal i-check o bawal i-update. Kasi kung may na notification na kailangan i-update mo yung Facebook, kasi may ganun, di ba? Kailangan i-update natin yung Facebook natin. Tsaka dun sa ano, sa transaction, click niyo yung transaction kasi minsan may nakalagay dun na baka iba na yung gumagamit, iba na yung admin doon sa transaction mo, hindi na ikaw yung nakalagay, yung cellphone number mo. Sa akin may nakalagay doon, ibang cellphone number, dinilit ko na. Kaya pala may notification sa akin noon na may nag-open ng Facebook ko. Tapos kung hindi natin anuhin yun, hindi natin i-check yung update niya. Wala na, may nakapasok na pinagbabawal na teknik. Tapos bawal daw panoorin yung sariling video. Wala din po sa content monetization niya sa policy na bawal panoorin yung sariling video. E paano natin i-check yung mga pinost natin kung may mga violation ba doon? Paano natin makikita yung ano, yung tawag doon, ma-check natin yung mga na ini-edit natin kung tama ba, kung hindi natin i-check. Kasi minsan, para maiwasan yung violation, yung restriction, kailangan panoorin natin yung video natin ng paulit-ulit para makita natin doon kung ano yung mali, para ma-delete natin agad. Di na natin hintayin na may notification pa kasi once na may notification yan, restriction na kasunod niyan. Tapos, wag daw mag-upload araw-araw. Paano ka magiging active sa Facebook kung hindi ka mag-upload araw-araw? Isa sa Reels, isa sa umaga, sa tanghali, isa sa gabi. Tapos yung photos, tatlo din pag nag-upload ako. Yung text post, ganun din. Dapat consistent. Ano yung naumpisahan mo, dapat consistent para si algorithm dyan lagi nakabantay sa'yo. Kasi minsan, nung last week, naglaylo ako. Dalawang beses lang ako nag-post ng video. As in, nag-share lang muna ako. Parang sinubukan ko ba. Ngayon, sa dalawang pinost ko na video, long form, long video, as in, di katulad dati na nag-ano agad sila ng ads. Ngayon, parang 10 views muna bago nagbibigay ng ads si Facebook. Kaya sa tingin ko, consistent is the key talaga. Kasi kung hindi tuloy-tuloy yung pag-upload natin o pagiging active natin kay Facebook, wala, iiwanan tayo ng algorithm. Imbis na aangat na yung bahay natin, wala, babalik na naman tayo sa uno. Kaya, kailangan talaga consistent kung ano yung naumpisahan mong pagpo-post sa lahat ng mga tools na yun na binigay ni Facebook, kung na-monetize ka na, as in, dapat trabahuin na lang kasi ang daming nangangailangan o naghihintay ng content monetization. Kahit wala pa yung iba, sa akin, wala pa naman sa akin yung storefront, tsaka yung subscription, tinatrabaho ko pa yan para makuha ko. Kaya, hindi is, key is the ano talaga, yung consistent is the key talaga. Kaya huwag kayong maniwala doon sa ano, magtanong muna kayo.